So yun, isang panibagong araw po sa inyo mga boss. At syempre sa araw na ito mga boss, papakita ko po sa inyo mga boss at i-share ko po sa inyo mga boss yung natapos na nating project mga boss. Bali, papakita ko po sa inyo kung ano na po yung finish niya, tsaka ano na po yung itsura, naging itsura niya. At syempre kung bago lang po kayo sa channel ko, please paki-subscribe nyo naman po AlexOfficialVlog mga boss. At syempre paki-follow nyo na rin po yung FB page natin, AlexOfficialVlog mga boss. At syempre huwag nyo na rin po kalimutan si Chupay Official Vlog mga boss. Paki-subscribe nyo rin po yung channel niya. At paki-follow nyo na rin po yung page niya. At syempre yung Kapodrip TV natin mga boss, paki-subscribe nyo rin po yung Kapodrip TV natin. At si Dongski, yan, paki-subscribe nyo rin po yung channel niya. Tsaka paki-follow nyo na rin po yung page niya. So ayun mga boss, tara, samahan nyo po ako. Titingnan po natin kung ano na po yung itsura ng na-finish natin bahay. So tara.
A few moments later.
So yun mga boss, bali ito na yung itsura ng pinto natin. Bali ginawa natin dito mga bossing. I-repaint lang natin siya ng chocolate brown mga boss. So ayun, kung mapapansin niyo. Ayan, mukhang bago na siya. Mukhang bago lang siya mga boss, pero <laughs> repaint lang natin yan mga boss. Tapos ayan, mapapansin nyo, nung unang araw natin dito mga boss, may mga crack tayo dyan na nakikita. Ngayon wala na. Tsaka pinalitan na rin natin ng receptacle mga boss yung ilaw natin dito. Bali dito sa mga magtatanong mga boss, repaint lang tayo dito. Tapos repair-repair lang tayo. Tapos dito, ayan, kung mapapansin nyo, ayan o, semi-gloss yung ginamit nating pintura dito mga boss. Tapos ito, kung mapapansin nyo nung araw, nung una, pangit siya, walang kalinis-linis yung dating tiles ng kitchen natin dito. So ayun, malinis na siya mga boss. Tapos mapapansin nyo rin nung una, wala tayong pinto dito. <clears throat> Ayan, chocolate brown din. Bali, tinarnan din natin dito sa may pinto niya mga boss. Ito, yung kitchen cabinet natin. Tapos linagyan natin ng pinto. Tapos, ito, bali okay na rin tayo dito mga boss. <clears throat> Bali, tapos ito, naitiles na natin. Ayan, may, sa mga maliliit lang ang CR mga bossing.
Kung gusto nyong maglagay ng lavatory, ayan, ito ang pinili natin. Tamang-tama lang sa 120 by 150 mga boss. Maliit lang po yung CR nyo. Tapos hindi na rin yung may-ari naglagay ng bowl na may ano, tangke mga boss, para malaki-laki yung space. Tapos dito mga boss, kaya tayo naglagay ng ano niya dito, border, para hindi na lalagyan kasi nila ng ano to mga boss, yung shower enclosure. Kaya may harang tayo dito, naglagay tayo dito ng border niya. Para, ayun, dalawa strainer linagay natin dyan mga boss. Tapos ito, repaint lang din natin to mga boss. Tapos yan, pinalitan din natin ng mga ilaw. Tapos ito, naglagay tayo ng exhaust fan mga boss. So ayun mga boss, bali ito lang yung, ito na yung resulta ng ano natin. Tapos dito yung sa may ano niya, pinto niya dito sa CR. <clears throat> Bali may sinasuggest yung may-ari, baka sila na raw daw magpapa-install nito. So depende na lang sa kanila kung aluminum door or depende po sa kanila mga bossing. So ayun, hanggang dito lang yung kontrata natin mga boss. Bali ayun, okay na rin tayo dyan. Yan yung outlet, napalitan natin. Ang di ko lang alam, baka papalitan din to yung single switch natin. Pero madali na lang yan mga boss. Madali lang natin palitan yan. Tapos ito, hindi na rin pinaretiling to mga boss. Bali, ganyan na daw to kasi may uupa ng Koreano dito mga boss. Bali, ang itsura niya parang studio type lang siya. So ayun, hanggang dito na lang mga boss. Tapos na tayo dito. So ayun, maraming maraming salamat po at ingat po kayo palagi. God bless po sa inyo. Bali, may natanggal na tayo isa dito. Tapos yung papa dito mga boss, yan, hindi, papalitan din natin. <clears throat> Tatanggalin din natin tong grills na to. Kaya hinasa na natin ito mga boss kasi waterproofing siya. Gamit natin waterproofing dito mga boss. Bali, Poison Plexibond mga boss. Shout out, Pogi! Eh! Ayun mga boss, bali may first coating na tayo dito. Yung parang nag-plastering ka lang dito mga boss. Pupunta muna natin ng isang pahid. So yun mga boss, bali ito. Mapapansin nyo may mga gulo tayo. Ang gagamitin natin pangtanggal dito mga boss, lacquer thinner mga bossing. So yun mga boss, kung mapapansin nyo, nagkakabulas na. Bali, ito na yung finish na kinalabasan natin. Pati repaint dito mga boss, sa atin na. Paki-like and share naman po ng video natin. Maraming salamat po sa mga suporta niyo po mga boss. Siyempre, ingat po kayo palagi. God bless po sa inyo.